Po mga kahagis, magandang umaga po. Today's episode po natin, nandito tayo sa spot ni Master Caloy. Dito po sa Ghost Town. Ayun si Master Caloy. Ayun. Nag-start na. Maya maya pa ako eh. So bago lang huli tayo dito sa spot na to. Kasama natin si Master Caloy. Susubok ko tayo sa bagong spot na to. Kung meron ho tayo magandang mahuhuli. So makikita nyo naman po. Tawag po nila sa area to sa Ghost Town. Ang tawag po nila rito. So Master Caloy po. May mga ibang lahi rin na nandito. Di lang ho kami. Uy. Oh, Master Caloy, ang ganda ng araw oh.
Kala ko kagat.
Kumagat sa bata. Maano diyan? Malapit yata, no? Malapit na sabit. Jig ka? Lor. Ayun po si kaibigan pa oh. So may mga nagkakayak din ngayong umaga po. Time check po is 6:25. Ang ganda ng bukal ni Wayway. Yan po. May nagkakayak po sa mga sa banda ron. So maya maya hagis na po tayo. Uy, nadali. Uy, na-recover mo pa ah. Na-recover mo pa yung ano ah. Oh, magaling. Tayo, hagis na po tayo. Baka sakali po. Tayo na po. Hello po mga kahagis. Umaga po. For today's episode po, nandito po tayo sa Ras Al Khaimah. Sa tinatawag ko nilang Ghost Town. So dito po tayo susubok ng ating adventure gamit po ating medium light setup na The One. Violet mo, The One. Yan. Violet mo, 5 to 25 grams po yung casting nito. 3,000 po yung lures ang reel na gamit po natin. Kargado po ng 20 lb na line. Then 25 po yung ating leader. Then gamit po natin si Aurora. So hagis po tayo dito for the morning. For this morning po hagis tayo. Bali po marami po tayo dito. Sina Master Caloy kasama po natin. So hagis po tayo. Subukan lang po natin. Sino yung mga bali bagong area spot po natin to. Tawag nila rito Ghost Town eh. So subukan ho natin. Casting ho tayo dito. So 6.8 grams po yung natin.
Casting po tayo rito. Try lang ho natin kung may ano. Ay, hindi mahabol. Oh. Hindi mahabol mga kahagis. Oh, balo. Pero ayaw kumagat. Puro tamad sila. Umaga po. Time check po is 6:10. So try lang ho tayo rito. Casting lang ho tayo sa umaga. Yung mga balo. Ay nilang kagatin ang ating lures. Casting ho tayo rito. So medium setup po yung gamit po natin mga kahagis. Medium setup. Ay, marami mga balo pero hindi kumakagat. Casting lang tayo. Hindi yata recognize si Aurora dito. Ayun o, meron o. Mga balo. Mga balo. Try lang natin dito. Mga balo. Yun o. Hinihila nila pero nilang hindi ma-strike. Ma-strike natin. Casting lang tayo dito. Medyo focus ho tayo. Meron mo kasi lumulutang-lutang dito kaya nagka-casting ho muna tayo. Ayun. Laro-laro lang. May lumalaro-laro ho dito. Sa non-diver. So, be ready lang ho yung ating heavy. Dalawa ho itong setup na dala natin. Medium heavy, tsaka itong medium light. Yung mga grupo rito. Ewan ko, grupo to, balo yata. Ano natin?
Wala. Meron ng mga spear fishing. Ayan sila. Mag-spear fishing ho sila. Wala pa. May mga nagbababadya na. Wala pa yun. May mahabol. Ayaw kumagat. Why? Ayaw kumagat. Ang grupo. Wala pa kumakagat mga kahagis. Casting-casting lang ho tayo, umaga pa. Bakit meron ho yan? So mga kahagis, magandang umaga po. For today's episode po natin eh, nandito sa Ghost Town, 7:35 po. So pati yung isda, ghost din. Wala akong tayong mahuli. So, ito ba yung nakakadaan na ron? Meron pang gamit. Si Master Caloy, ano, nagtsatsaga. Nainip na ako. So ayan si Master Caloy, oh. Forma pa lang, panalo na oh. Wala na, ghost town ho tayo. Ito yung tinatawag nilang ghost town. Kanina pa ho kami, wala pang strike eh. Maganda naman na yung spot eh. Maganda yung spot. Kaso wala akong isda. Yung mga ibang lahi, yan. Marami ho kami rito oh. Ayun, si Master Caloy oh. Sipag ho yan. Tapos si Kabayan, ito naman, hair clip ang ginagamit. Wala pa ho eh. So tiyaga-tiyaga ho. Tayo ay magagis-agis, sayang naman yung oras. So ayan si Master Caloy oh. Forma pa lang, panalo na oh. Wala na, ghost town ho tayo. Ito yung tinatawag nilang ghost town.
Kanina pa ho kami, wala pang strike eh. Maganda naman na yung spot eh. Maganda yung spot. Kaso wala akong isda. Yung mga ibang lahi, yan. Marami ho kami rito oh. Ayun, si Master Kaloy oh. Sipa ko yan. Ito si Kabayan, ito naman, hair clip ang ginagamit. Wala pa ho eh. So, tiyaga-tiyaga ho. Tayo ay magagis-agis. Sayang naman yung oras. Ah, Pads. Ah. Huh? Wala pa ako kaming strike eh. Wala pang strike eh.
Ito, lure na to.
Lure na yan. Maglulure na rin ako maya maya.
Yung sumusunod
Nalilibang lang ako sa paligid eh. Ang ganda ng paligid pero pati isda, ghost.
Ghost.
Ghost din ang isda, ghost. Okay, layo. Ayun, hagis pa lang, formation pala ni Kakaloy eh. Oh. Wala talaga, kayak. Kakaya ko kami susunod. Ano, ganda ng tubig oh. Master Kaloy oh, nakadali oh. First strike. Hindi, pangailan mo na yata yan oh. Catch and release, catch and release po, catch and release. Oh, catch and release. Ayun oh, catch and release. Ayun oh. Catch and release po tayo. Ganda ng magandang spot na to talaga. Ayun, ang haba, yung breakwater, ang haba, hanggang doon. Hindi na lang muna pinuntahan, ang layo. Ito po tinatawag nilang Ghost Town. Ghost Town po sa Ras Al Khaimah, mga kahagis. So kami pupunta ng Ajman at pupunta na lang kami doon sa mga tackle shop. Kaloy, may bibiling ka ba? Sige, may bibili. Tingin lang ho kami ng mga ano doon. Pwedeng magamit.
Dalawa kindi doon bili ko eh.
Pa, nakakadami ka na. <laughs> Ay, bayayos lang. Ay, kayo pauwi na.
Atin muna yung maliliit.
Ah, ilan na kailangan na?
Apat lang.
Apat lang. Eh, paano pauwi na kami ha? Oo, ingat kayo dyan.
Anong klase isda yan?
Yung talakitok, ano.
Kitok pa rin? Kahit dito?
Kitok. Oo, oh, ano lang, ay sorry. Kitok.
Makagat sa ano, no?
Oo, oh, heklet.
Pinakamaliit na aircraft na.
So, ito po mga kagis, oh, uwi na ho kami. Ayan, oh. So, Master Kaloy, may ano to, may strike kaso catch and release kasi maliliit ito. Then tayo, wala. At si Kuya. Ayan na. Matigas to si Kuya, walang balot-balot. <laughs> Sando lang.
Wala.
<laughs> Ay, maaga pa naman ho, alas 8 pa lang. Uwi na to kami.
Oo.
Iwas na ho kami sa init.
Ano pa yan, vitamins pa yan.
Vitamin D. Ala.
Di na tinatablan.
Ay, papasyal-pasyal lang sila, oh, you know. Wala na. Ayan ho kami, ayan oh. Lakad-lakad. So, pupunta na lang ho kami dun sa Adsman. Sasamahan ko sila Master Kaloy at may bibilhin. So, sa susunod na lang ho tayo magkita-kita ulit. Next week ulit. Kahagis TV po. Maraming pong salamat. Wala ho tayong huli.